Magandang hapon mga kabugi kabonsai, mga ka-idol. Ito yung tanim natin na ibang paso. Ayan. Kinalbo natin. 1 week na ang nakaraan. Dami nang lumalabas mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Panibagong sanga. Kakapal na yan. Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Andito tayo ngayon sa aking garden na napabayaan na natin ng ilang linggo at wala pang ulan, kaya ganyan sila ngayon. Wala nang dahon, nagkalanta-lanta na. Kagabi lang umulan. Ayan. At nilinis din natin yung mga damo dito. Ayan sila. Ginapangan na sila ng mga baging. Ayan o. Yung ating 12 grafted 12 in 1. Ala na. Pangit na. Yung 7 in 1 natin, parang mamamatay na yata oh. Siguro makaka-recover din ito. Basta didiligan natin. Baka pag nagpanibagong sanga to, baka mga bulaklak nang lalabas. Ayan. Pati ito. 1, 2, 3, 6 in 1 yata to. Napabayan din natin. Ang dami mga kabugi kabonsai.
Ayan, tapos na natin i-trim yan. Hard pruning. Hard prune ang ginawa natin. Isa-isa natin ayusin. Ito, lanta na. Wala nang mga dahon. Pero may mga bulaklak, mga kabugi kabonsai. Buhay siya. Yan, ayusin natin at palitan natin ng lupa. Pero gagawin natin, bawasan lang muna natin ng konting sanga para hindi siya masyadong may masaktan. Pag i-hard prune na naman natin eh, hindi pa napalitan yung lupa. Kawawa. Ang daming mga mga ipil-ipil napabayaan na natin. Kahit ito. Yan. 21 jewel yan mga kabugi kabonsai. Ang ganda ng puno niya. 21 jewel din ito. Ang ganda rin yung puno niya, oh. Mga ugat. Ayun, 21 jewel. Nasa lupa. Ayun pa. At yun, mas malaki. 21 jewel. Marami tayong tanim na napabayaan. Hindi ko alam kung anong kwanto, variety. Yeah, pasyal lang tayo dito. Ito. Ano kayang variety to? Variegated. Bali, 5 in 1 yata to mga kabugi kabonsai. Ayusin natin yan. Ayun ang ginawa nating balon na naubos yung tubig niya. Hinukay pa natin ng mas malalim. Ito yung sinasabi ko mga kabugi kabonsai. Markot yan, galing sa Markot. Sao Paulo. Nag-wild na. Ginagawa natin 3 layer. Yan. Ito, papalakihin natin yan. Galing sa Markot yan.
Ito rin, hindi natin ginawang 4 layer yan. Kapatid nung nauna, yung 3 layer. Bali, 23 years old na to. Ayan. Ang laki ng ugat niya. Ang laki ng puno niya mga kabugi kabonsai. Aayusin natin ito. Sayang pag namatay. Ayan o. Ang daming damo. Napabayaan natin sa dami ng trabaho natin. Ay, kung wala sana tayong trabaho, diyan lang tayo sa bahay. Maasikaso natin to. Ayan. Mga blueberry ice to. Pangit pala pag negrap. Ayan. Nagwa-wild siya. Ang haba na niya oh. Ayan. Tumba na siya mga kabugi kabonsai. Aayusin natin lahat yan. Sayang. Mga grafted pa naman. Sa katagalan mga kabugi kabonsai, nagkahiwalay na. Yan, buo, buo yan. Pwede nating ilipat yung isa. Mga grafted yan. Ito pa. Grafted din yan. May mga graft. Ewan ko kung ilan. Ayun, ang ganda oh. Ang ganda ng tsura niya. May lagay lang sa plat na paso o kaya kwadrado. Maganda na yan dahil ganyan ang itsura niya. Pwedeng rectangle ang gagawin natin. Rectangle na paso. Ayan, malaking puno rin yan. Bali, kung ilang negrap to. Ayun, nalalanta na rin. 6 yata. Abangan nyo na lang mga kabugi kabonsai ang pag-aayos natin dyan. Lahat ayos natin. Pati na yung ayan, pinagmamalaki kong chesa. Minsan lang nagbunga.
Yan. Laki ng ayan. Ang ganda ng ugat niya. Yan ang bonsai kong Chesa. Wala pa siyang bulaklak. Buti pa to, mas maganda yung kanya. Ayusin natin lahat yan. Ayun. Pabayaan natin. Nagkaroon na siya ng ugat sa loob. Oh. Ayusin natin yan. Ganyan sinasabi ko mga kabugi kabonsai. Yung rectangle na paso. Gagawa tayo ng ganyan. Ito yung ina-hard prune natin kahapon. 21 jewel yan. Ayan. Yan, 21 jewel din na napabayaan, may mga damo na. Hawaii White, Kali, International Red ito. Bali 3 in 1 yan. Ayun. Pasyal tayo. Ayan. Ganito yung sinasabi ko. Ayan mga kabugi kabonsai. Ganito yung gawin natin, mas malapad ng konti para mas magandang tingnan. Ayan. Okay. Tulad nun, dami nating tanim.
Ito, 21 jewel din ito. Yan. Aayusin natin. Labas tayo mga kabugi kabonsai. Yan yung 3 layer natin. Grafted yung dalawa. Ayan eh, Formosa yung pinaka original niya. Ito Formosa. 21 jewel na wild. Hindi pa natin na itrim, na ayos. At ito sa taas, bridal white. Papakita ko. Ayusin natin yan pagdating ng araw. Yan, marami tayong tanim. Marami pa doon. Ito yung 23 years old na kapatid ng 3 layer natin. Ginawa kong 6 layer noon, kaso natutumba, hindi pwede, kaya tinanim ko na lang dyan. Andun na, umabot na doon sa itaas. Ayun. Andun na sa itaas ng lagpas pa ng mangga. Ayan. Ang daming mga diretsong sanga. Pwedeng gawin 3 layer. Laking puno na yan, oh. Ang daming materials na makukuha dyan. Abot dun sa suha. Ito yung sinasabi ko mga kabugi kabonsai. Bago nyo putulin yung diretsong sanga ng bougainvillea, imarkot muna natin. Ayan. May ugat na yata.
Ayan, nagkakaugat na siya. Ayan, mas maganda kung mamarkot bago putulin. Bali, dalawa yan. Biglang sumingit yung mga sanga. Yan, 3 layer yan. Yung unang upload natin, how to make 3 layer bougainvillea. Ayan siya ngayon. Bali, 5.5 year na. Mahigit 5 taon na yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. May 23 years old Sao Paulo 3 layer bougainvillea. Kinalbo natin ng husto yan. Kaya ganyan na siya ngayon. Matibay na siya. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. I-hard prune nyo para hindi siya nagwa-wild. Pag pinabayaan mo, tulad nun, pag di mo puputulin yun, magwa-wild. Ayan. Pangit ng tignan. Kaya puputulin natin mamaya. Ito pa yung kapatid niya. Ginawa ko na siyang grafted. 3 layer grafted bougainvillea. Dalawa lang pala ang nigraft ko. Meron dun sa taas, California Gold, pero isang sanga lang. Sao Paulo, yan mga kabugi kabonsai. Then Hawaii White yung nasa gitna. Blueberry Ice. Ayan. Ayan, i-trim natin para hindi siya mag-wild. Bagong trim lang, wala pang isang linggo yan. Hindi pa lumabas yung mga panibagong sanga niya mga kabugi kabonsai. Ayan. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Salamat sa panonood. Bye bye. God bless you all. Please subscribe to my channel. Laking tulong na po sa akin yun. Para maabot natin yung 1,000 subscriber at yung 4,000 minute hour. Sana manood po kayo. Bye bye. Salamat sa inyong lahat. Bye bye.